Ako si Paul Jerome Racelis, mas kilala ko bilang Pijang Yu. Loft name ko, Pijang Yu Loft. Pagka gantong wala pa namang karera, ang kalimitan kong binibigay ay breeder mix all throughout hanggang magkarera. So may dinadagdag lang ako na mais, tsaka saf, tsaka peanut during the races. So yun, gumagamit ako ng takalan. So isang ibon, isang takal. Pagka wala pa yung season ng derby, binabawasan ko para mas mabilis sila pumasok.
Ang style kasi ni Jerome, natural natural lang ang aming ano eh, patuka, painom, puro may malunggay.
Sa akin, pagka during derby race, ang ginagamit ko pagka uwi ng ibon, electrolytes. So first part ng recovery. So electrolytes ng Sunday, Monday, electrolytes pa rin kasi nagbibigay ako ng ideal pills or B12. Tapos Tuesday, sisimula na ako ng mag-cleansing. Doon papasok yung bawang, malunggay, tanglad. So more on herbal. Kasi Wednesday, neutral ako kasi para sa akin kailangan isiro natin muna ibon eh. Ilagay sa neutral pace. Then pagpasok ng Thursday and Friday, so doon pumapasok yung pagbibigay ko ng mga extra vitamins and minerals na gagamitin ng ibon sa paglipad. Top 3, number 1, cleanliness, loft management. So kung ang iyong loft ay hindi ganun kagandang airway, hindi ganun kagandang circulation ng hangin, so malamang mas madali kang dapuan ng sakit. Pangalawa, bloodline. Siyempre, ang hirap manalo kung ang ibon mo ay ngetong o yung hindi mo alam. Mas malaki yung chance sa manalo kung ang bloodline ng ibon mo ay mananalo. Kumbaga, ang hirap magsimula sa wala. Magsimula tayo sa meron. Pangatlo ay disiplina. Disiplina ng isang loftman. Disiplina ng isang mag-iibon. Kasi kung hindi mo gagawin ng disiplina, hindi mo sila papakainin sa tamang oras, hindi mo sila papaliparin sa tamang oras, at hindi mo sila itetrain sa tamang panahon, malamang sa malapit pa lang mawawala ng ibon. Para sa mga newbie natin dyan, nandito po yung mga matatagal na mag-iibon, handa po silang tumulong. Huwag po tayo magsimula sa nanguhula. Gayon din man sa mga veterano na, huwag po natin isarado ang ating utak at isipan sa makabagong teknolohiya o imbensyon para sa larangan ng pag-iibon.